tayo ay nagluluto ng fried chicken. Sana magustuhan nyo. Ayan, fried chicken natin yun, mga Thigh part. Breast part. Ayan. May wing part. Diba? Yan. Marinated na ano, may flour na yan. Kumpitong sangkat na yan, So, okay, guys, maraming salamat. Tara. Thank you, Lala Smin. O, oh, Lala Mo Lala Sa lahat. mga a mag Thank you sa love ng support.